Po si Bora oh, nakangiti na oh. Ang laki na oh. Wow! Ayun. Ayun. Talon. Uy. Ayun po. Laki. Kaya pala.
Oh, so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Hello guys, good morning. Dito lang ako. Magandang umaga po sa inyo. Magandang umaga po kasi nakatanghod po ako doon sa nakahuli. Kami po wala pang huli. Sayang po, sayang. Ay. King, si Paring Bilog, Rodolfo de la Torre, at si si Borja po, ayun. Ang layo-layo po ng ano, Cavite pa oh. Dito po sa Sucat, Muntinlupa pa nagpunta para mamingwit lang oh. Tatay oh, ayun oh. Ay, ayun, huli ng tatay. May huli si tatay. Ay, pero ang bilis, bilis angat. Morning po. Alam nyo na kung nasaan tayo. Dito lang po sa SUCMUN. May huli, ayun, ayun. Oy, laki niyan. Laki. Ay, wala akong dala, boss. Hindi ko na dala. Boss, bladed dyan. Ayun, si Boss Ching. Ayun, ayun, ayun. Ayun, wow. Yan po ang mga anglers, oh. Ang dami po niyan, no. Boss, ha, paano niya, boss? Ayun, yun. Ayun, oh, yung magbibideo okay na naman daw. Pulutan. Galing po, ayun. Nag-umpisa na po magkagatan. Ayun po, si Borja naman po yun. Ayun, yun, yun. Taga, taga Cavite po yan.
Yun po. At mamaya tayo naman po, tayo naman. Eto, busy lang po tayo sa pagbibideo. Mamaya tayo naman po. Ay, yun po, si Bora, oh, nakangiti na, oh. Ang laki na, oh. Ang laki na. Ayun po, mga nahuli nila. Ayun, oh. Galing po. Parang sila lang anglers dito, oh. Sila sinaswerte. Sila lang. Para kami nasa Pasig River ho nito, ni Paring Bilog. Oy, yari na naman. Wow. Galing naman ni Borja. Yahoo! Galing, oh, laki niya. Ang lalaki ng mga nahuli mo, boy. Ah, malaki na, malaki na. Ayun, nagpalit na raw ng sima. Naka-pigeon din po. <laughs> Uy, mukhang tatalon. Uy. Ayun po. Pigeon! Pigeon po, pigeon, pigeon. Dito lang po tayo. Ay, salamat. Ayun. Ayun. Nadagdagan na naman. Nadagdagan na naman ang pulutan. Nadagdagan. Video okay time, mamaya daw. <laughs> Ayun po, Papa Jing. Flying tilapia. <laughs> Si tatay. Tay, ano pangalan nyo? Ha? May six to. Galing po. Ayun. Ah, ha? Ah, Federico. Galing po ni Tatay Federico. Flying tilapia. Galing po si... Ayun, bilog, parang bilog. Yun. Oy, laki. Parang bilog. Laki. Kaya pala mabigat. Galing. Eh, ayun, oy. Ayan po si Rodolfo Junior de la Torre po. Ang nakahuli. <laughs> COVID po yung tilapia. May COVID. Kasi may kasama pong face mask. Ayun. Nice one!
Kahit piso, no? Piso po. Dilis. Mm, tilapiyang maliit. Ito po, sumabit lang kasi nagsabitan.
Kasabitan po. Buhol-buhol. Kami, hindi masarap ang pain namin. Sa kanila may magic sarap. Pain nila yun. Ang sarap naman yun na puro hulihan. Sila oh. Sana nagdala rin ako ng magic sarap. Para nalagyan ko ng magic sarap yung mga pain. Dami na, dami, dami kong dala, kamote na lang. Hindi ako nagpa-registered eh, boss. Dito sila Kabiwas, tsaka sila Kachoy, registered dito eh. Tatay na naman oh. Di, sumabit lang sa bato. Sumabit lang oh. Sumabit sa bato yung huli ni Tatay Federico. Oh, ayan pa oh.
Sabi lang eh, hindi makahuli.
Fish on din.
Bumabawi na, kaya pang walang huli eh. Hindi na, wala talaga. Nag-aalam na lang.
Fish on din, fish on. Fish on, ayun, ayun na. O, ayun na. Ayun na. Bulate ng Marikina. Bulate ng Marikina.
Muntik pa.
Ito po. Kasama ko si Master Ray. Marikina po to. Sila pong mga pinagpapala po dito, maraming huli. Kami wala po kasi, kanina pa po kami walang pain. Ang pain po namin, pain bakla. Isa kami.
ay Marikina. Kaya po lahat po ng isda ho dito sa kanila ho kumakagat. At kasama ko si sa Tatay Federico po.
Hindi naman, no? Tatay Rico, Rico na lang kung tawag.
Uh, Tatay Rico, ayan po.
Oo.
Tatay Rico. Ayan po yung ayan po yung pain nila.
Rico na lang. Rico de la Rosa.
Bulati po ng Marikina.
Marikina.
Kaya po lahat po ng swerte.
Ayan.
Lahat po ng swerte nasa kanila po. Sa amin no, kanina pa kami, ang bulati ho namin kanina, full pack. Kaya lang, nag, naglambutan. Yung iba namatay na.
Mainit. Ito, pag nainitan dito, mamamatay.
Namatay na po. Mamaya po yung huli ho, papakita ko mamaya yung huli ni Tatay Federico. Hindi ko makuha lang kanina, baka mamaya mapagalitan po tayo. Eh, medyo okay na si Tatay. Boundary na. Ayun po yung ano, mamaya ko na po ano yung kukunin pag naakyat na po ni Tatay Federico. Kasi nasa baba po, baka mamaya madulas po tayo, mahulog diretso-diretso. Kasama po yung cellphone. Kaya po, <laughs> mamaya na lang po guys. Sige po. Katulad po ni Master Ray, Marikina City. Si, si Manrico, Santolan, Pasig. Ayun po, uwi na rin po. Apa, titignan po natin yung huli ha. Tignan niyo po. O, ingat po kayo, ingat. Ingat po. Grabe po.
Dalag pa ito, nakaalpas <laughs> yung dalag.
Ayan po yung huli ni, ni Tatay Rico. Oh. Dami po niya, no. Ayun pa, meron pa po doon sa eco bag. Ayun po. Ay, grabe. Ayun po. Grabe. Salamat po, Tatay Rico, sa pain na ibinigay ninyo.
Ano man,
Salamat po, maraming salamat.
uh, tayo
Oh.
kahit pa paano makauwi.
Uwi. Uwi na ako. <laughs> Mariko, interview mo kayo. <laughs> Sige po, Mariko, thank you po ha. Thank you. Ang huli po, yan din, ang dami. Arsing, patingin nga Master Arsing. Ito po yung huli nila, grabe oh. Ayun pa sa ano. Ayan po. Ay, grabe.
Ito, tignan mo, tay.
Eh, yung na, tingnan niyo, yung nakaitim yan, sabi niya.
Miya, miya po. Miya, miya, miya. Uwi na po ba kayo?
Uwi na.
May bisikleta pa eh.
Angat mo yung huli niya. Tignan mo.
Eh, ito po, mga, mga huli daw po nila. Ito po.
Angat mo, picture mo.
Ito po. Ito po kukunin. Ito, kukunin po yung huli.
Angat mo na. Hindi, lagay mo na sa likod. Baka mag...
Ah, uwi na rin po kayo?
Alam mo, baka mauna ka pa, ha? <laughs>
Ayun nga, nalaglag yung ano. Ay, grabe. Naku po, Diyos ko.
Oh, ayan oh. Oh. Ayan, nangungapa ka ba? Saka nangungapa.
<laughs> Ang dami. Dami pang ulam. Ayan po guys. Dito po yan sa SUCMUN ho. Suk SUCMUN, Sucat Muntinlupa eh. Ayan po. Ano pangalan niyo, sir?
Alvin, sir.
Alvin. Alvin?
Apo.
Ayun. Huli ni Arvin, ni Arsing, at ni
Oh, oh.
Master Ray, at saka po Tatay Rico. Ayan po, mga mag-uwi na po sila eh. Naka-bike lang po sila, kaya ho mag-uwi na. Eh tayo, ang biyayang binigay lang po sa atin, tatatlo pa lang. Pero maaga pa ho eh.
Oo.
Kahabol pa ho kami dahil yung binigay po sa amin pain. Kanina po kami walang pain, alas dose ho ng tanghali. Eh, binigay po ni Tatay Rico yung pain niya. Sige po. Uy. Uy. Fish on. Fish on. Fish on. Salamat po. Ni Marico. Uy, bakit? Uwi ka na? Akala ko uwi ka na eh. Yeah. Ah, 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 ah.
Another one.
Fish on.
So guys, hanggang dito na lang po ang pagbibideo po natin. <clears throat> Ayan po. Uwi na po tayo. Malayo pa ang bibiyahe namin. Kasi, ayan po. Yan po yung lugar na dinayuhan po natin na fishing spot. Wala na po yung iba, nag-uwian na po. Kaya po, ito po. Guys, maraming maraming pong salamat sa inyo sa walang sawa ninyong pagsuporta at sa mga bago pa po, bago pa ho. Sana maraming maraming po salamat sa inyo. At tayo po'y hindi na ho magtatagal dito. Malayo pa ang biyahe namin. Okay po guys. Kami po'y uwi na. Sila Kachoy nandun pa ho sa dulo, sa malayo pa ho. Kaya ho, eh batuhan pa ho itong ano natin, dadaanan natin. Kaya mahirap na po. Ayan po yung mga bato. Sige po, uwi na po kami. Nila Papa Ching.